Hello po. So, ganito kasimple kumita sa Tradera ng every week. Global business po ito. Global market. Parang McDonald's. Kaya successful ang McDonald's dahil maraming McDonald's, maraming customers. So, kung mas malaki yung market nyo, mas malaki din yung income. Simple lang po ito gawin. Okay? At pwede kayong kumita ng mabilis at malaki. Gamit lang ang ating phone. So, dito, ito yung tungtungan nyo para sa gusto nyong goal or buhay, no? Gusto nyo bumili ng Mercedes-Benz, BMW, or ano man. So, ang resulta is magmumula sa effort nyo. Okay? Ito yung business platform or model na tungtungan nyo para doon sa gusto nyong buhay at kayo po ang boss dito. Okay? Hindi pa kayo empleyado ng company. So, hindi po sayang yung oras nyo at panahon sa business na to, na kahit sino po kayo, kahit nasan kayo sa buong mundo, pwede nyo itong gawin. Sa halagang $99 po na monthly subscription, meron kayong Forex education na pag marunong kayo mag-trade through copy and paste, pwede kayong kumita ng daily. Okay po? Tapos pag shinare nyo lang sa tatlong tao, free na po yung monthly nyo. One time lang kayo na nagbayad ng $99 or 49 in pesos, pwede na kayo matuto. Mamaster yung Forex. May video po tayo ng pinaka-website nyo at live na Zoom para maturuan kayo sa Forex bukod sa modules na videos natin. Nasa iba po ang babayaran nyo is 3 million na pataas. 3 million or dito sa Pilipinas around 400,000 pataas. So mahal po. Bakit? Kasi it works. Forex works. Kaya dito, ibig sabihin magbayad kayo na mahal, mura po, 99 plus may business pa kayo. Meron tayong referral program na pwede tayong kumita ng 25,000. Continuous every month, hindi po one time, up to 50 million pesos po. Okay? So pwede kayong kumita ng daily sa pera nyo na gusto nyo i-trade, na gusto nyo palakihin. At the same time, meron kayong business na pwede kayong kumita, yan nga, 25 up to 50,000. Ganun lang po kadali. So, ma-educate na kayo sa world-class trading at the same time, meron pa kayong business dito. So, ganito kadali. So, yung tatlo po na kinuha nyo, okay? Para maging free po kayo monthly, one time lang kayo magbabayad. Okay? Kumuha po sila para maging free din po sila. Okay? Meron na kayong 10. Ang kinuha nyo lang is 3. So, pag naging 10 po yan, sa tatlo lang kinuha nyo, o pwede rin kayo kumuha ng 10, meron kayong 25,000. Continuous po every month, hindi po yan one time. Saan kayo makakita ng ganyan. Okay? So, pag yan naging 25. Saan kayo makita na ganito kadali? Pwede kumita ng 50,000 monthly. Continuous po yan. Ang payment po, paid kayo every week. Okay? Every week po kayo paid na 50,000 ang kita nyo na continuous as long as ma-maintain nyo silang subscriber. Okay? So, palaki ng palaki hanggang sa 100,000. Okay? I repeat, continuous po to every month. Hindi po siya one time as long as ma-complete nyo yung numbers na yan. Okay? Up to 50 million pesos po monthly paid kayo every week. Ayan po kadali ang comp plan. So, mag-aral kayo ng Forex o ayaw nyo mag-aral o gusto nyo lang gawin yung business. Okay? Mag-share-share lang kayo. Pwede na kayong kumita. No? Napakalaki. Alright? So, ganito lang po kabilis. So, isipin niyo yung proseso sa ibang ginagawa nyo para kumita kayo ng 25K or 50K or 100,000 pesos. Gano'n po kahirap? Eh, dito napakasimple. Gamit lang ang inyong smartphone. Okay? So, hindi nyo kailangan mag-convince at mag-explain dito. Meron tayong tinatawag na proven system. Systematic way of sharing the information. This is all about information, guys. Meron tayong FB page. Alam po lahat ng resulta. Step-by-step process. Pwede na namin kayong turuan. May YouTube tayo, Tagalog tsaka English, kung paano siya gawin. International, pwede tayo mag-Zoom. Okay? This is all about people helping people succeed. Okay? So, ganun po kadali yung comp plan ng Tradera. So, ito po si Oscar, sponsor ko. In just a matter of almost 4 months, kumikita siya ng 2.5 million a month. Okay? At si Megan Lynch na ito pa yung Zoom natin, no? Tuesdays and Thursdays, 6 p.m. So, hindi nyo kailangan mag-convince at mag-explain. Okay? Sila yung bahala mag-present. Okay? Si Megan Lynch, in just 1 month, kumikita siya ng 3 weeks, 500K, and then 1 month, nag-start siya kumita ng 5 million. So, he's going for the 12 million every month. So, mabilis po ito. Kung gusto niyo bilisan, sipagan niyo. Kung gusto niyo mabagal, nasa niyo po yun. Yung anak niya, no, kumikita na ng 500,000. At 18 years old lang po yung anak niya. So, possible to kahit kanino, okay, kahit sino man kayo, no qualification, pwede po tayo pare-parehas na kumita ng malaki. Okay? Salamat. Yan lang po. Kasimple ang marketing plan ng Tribera. Thank you.